Ho, ika-anim na pagdinig dyan sa Kamara ng uh, tungkol sa usapin ng uh, mga pinaglaanan itong Confidential and Intelligence Fund uh, ng Office of the Vice President. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si La Union First District uh, Congressman pa Francisco Paolo P. Ortega the Fifth at uh, bahagi po siya ng komite na dumidinig dito, partikular na yung Blue Ribbon Committee dyan sa Kamara. At uh, si Bombo Dennis Jamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. So far, ano na po ang inyong narating dito sa paghahanap dito kay Mary Grace Piattos na may malaking uh, uh, bahagi raw na nakuha doon sa Confidential and Intelligence Fund ng Office of the Vice President, Congressman?
Sabi ko nga po, ano, Sir Dennis, eh, baka parang ano, parang listahan sa sari-sari store yung mga pa- pangalan sa acknowledgement receipt nung, in, nung press con namin. Kaya siguro po makakatulong tong pabuya na to uh, para mahanap kung sino man tong mga tao na to, kasi siya po yung may natanggap na pinakamalaki dun sa ano, Office of the sa natanggap niya na amount po.
Vice President.
Opo, opo, na acknowledgement receipt. Ngayon po, um, nagbiro pa nga po ako kahapon. Piattos ba yung ibibigay nila na isang milyon o cash? Pero mukhang pabuya po talaga <laughs> yung kanilang uh, iaabot. Para po, syempre, kailangan po maliwanagan yung mga ganitong bagay kasi hindi po biro yung malalaking amount na nagamit po para dito. At wala naman po makapagpaliwanag. Kaya gumagawa na rin po kami ng hakbang um, in aid of legislation kasi nga po, nabigay po yung mga ganitong pondo para gamitin ng maayos.
Mm.
So yun po yung mga hakbang namin as of now. So wala pa rin po na nakakapagbigay ng impormasyon as of now tungkol po sa pagkatao nitong si Mary Grace uh, Piattos po.
Okay. Uh, Congressman, uh, I'm just curious, ano, paano nga ba nag-come up dun sa paglalaan ng one million na pabuya sa makakapagturo? Ay, ala, baka, baka talagang uh, may ganong uh, tao at uh, biglang lumutang. Eh di, ayun, uh, isang milyon din yon na mailalabas mula po sa inyo. Uh, paano ba ito? Mag-aambagan ba kayo o meron kayong sponsor o may sumagot na mula mismo sa mga kongresista? Paano po bang uh, magiging setup kung sakasakali dun sa one million pesos na inilaan po ninyo?
Ano po, pagtutulungan po namin <laughs> any amount kasi napaka-crucial po eh, one hundred plus million po itong acknowledgement receipt na to na under her name eh. So siguro pag meron pong sa panahon ngayon, alam naman po natin, napaka-importante ng impormasyon. Eh, baka mabigay na po yung pangalan o kung meron man silang, kung totoo man yan o hindi, at least may information tayo leading to kung sino man ang gumamit ng ganyang pangalan o kung talagang may pangalan nga na ganyan.
Mm.
At may, at may patawag na rin po siya kung sakaling totoong tao man po siya.
Okay, Congressman, uh, may katanungan din ang akin pong katandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, with your questions?
Mm. Kung may chances po ba na nakita nyo ito pong ah, ah, documents regarding po dun sa disbursement at kung ano po yung ah, inyo pong impression ukol po dito, Kong?
Ah, kaya kaya nga po dun sa sa Committee on uh, Good Government, eh papasilip po namin sa N B I saka sa P N P yung mga pirma saka yung mga sulat po. Kasi kung ako, ordinaryong tao lang na makikita ko yung mga acknowledgement receipts, magdududa ka po talaga eh. Parang nilipat lang sa kaliwa yung penmanship o iniba lang yung sulat. Pero yung mga stroke saka tinta ng ballpen, par- parang halos iisa. Parang kung mag-iisip ka nga po, baka isang tao lang pumipirma ng mga acknowledgement receipts na to eh. O select group of people lang po. Kaya, kaya para mawala po yung pagdududa na yun, syempre, maganda po na matutukan talaga yung mga yun. Kasi hindi po biro yung mga amount na nadidisburse po.
If ever naman po, Kong, ano yung parusa kung lilitaw po na gawa-gawa nga lang itong uh, Piattos signature? Pasok po ba ito sa plunder o malversation, Kong?
Well, yung, yung mga parusa po niya, no, um, isasubmit po namin yung mga findings natin sa sa komite at syempre mare-refer po to at may mabibigyan po ng kopya yung mga kau- kaukulang na agency po. At uh, sila na po ang tutulong sa atin na magpa-file ng kaso. Pero on our side po, dito po sa Kongreso, siguro po kaya nga po na hinahanap namin yung mga ganyan na <laughs> resource person para hindi na po maulit, lalo po sa sa siyempre mga mga accounting practices po yan para pag naglalaan po tayo ng pondo, may kaakibat po ng protection saka saka tamang accounting po yung mga nabibigay na pondo, hindi po yung ganyan po kadali mag-release. So siyempre parang ano po yan, falsification po. Siyempre kung pinepeke po yung pirma, alam naman po natin na hindi po pwedeng gumamit ng pirma ng ibang tao. Um, ma- madami po yan, madami pong kakalabasan yan. Ngunit dito po sa amin sa side sa Kongreso, eh, siyempre in aid po of legislation, lahat po ng makikita namin na resulta, observation, saka findings po namin, talagang mare-refer po yan sa mga different po na agencies. At sila po ang magpapat- magpapataw po ng kaukulang kaso para dyan.
Okay, eh, siguro one just last point dahil uh, ngayong araw pala itong investigasyon po na ito. Pero ito lamang ang aking katanungan talaga. Uh, kumbaga, eh, may pagkakataon pa ba na may chance pa ba na mabawi yung uh, kabuang pondo na tinapyas ho uh, dahil nga sa hindi pagharap itong si Vice President Sara Duterte, kung sakasakali, halimbawa, eh, dahil ngayon may hearing, kung lilitaw siya at magpapaliwanag, uh, papaano ho ang magiging sistema dyan, Congressman?
Uh, gaya nga po nung statement ko kahapon, um, they had all the chance na ipagtanggol at idepensa yung kanilang budget. Pero doon po sa side ng Senado, syempre hindi naman po namin pwedeng pakialaman yun. Kumbaga, meron po silang sariling uh, sariling pag ano uh, proseso doon. Hinahayaan po natin, may, may, may independensya naman po between us. Pero on the side of the, the House of Representatives po, hindi naman po kasi na depensa at hindi, syempre kung kami po yung kung kami po yung tumingin, nakita namin sobrang underutilized po yung budget ng O V P. So paano po na, paano po natin dadagdagan kung hindi naman po nagagamit saka sobrang baba po ng utilization rate? So wala po talagang, kumbaga wala siyang karapatan dun sa halimbawa sa mga certain programs po na hindi nabibigyan ng nabibigyan ng utilization, hindi po dapat talaga dagdagan yun. Dapat talaga mabawasan po yun.
That, uh, maraming salamat po, Congressman, at kami patuloy na makikipag-ugnayan at maya-maya siguro kung uh, tuloy na itong inyong, inyong hearing ay uh, kami rin ho'y makikipag-ugnayan uh, siguro after that uh, hearing para sa mga development. Uh, maraming salamat po, Congressman. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si La Union Congressman uh, Paolo Ortega the fifth at uh, yan ay may kinalaman pa rin doon sa mga iniimbestigahan dyan sa Kamara, lalo na yung tungkol sa Confidential and Intelligence Fund ng Office of the Vice President, uh, mga kabombo.